Hello guys, good morning. Day 3, Tour Bohol. Mag-island hopping kami. At ito na nga kami guys. Tumatakbo na po ang aming lantsa, sasakyan namin. Nasa gitna na po kami ng dagat. Island hopping. Yan guys. Medyo ano guys, medyo maalo ng konti ang dagat, hindi gaano malinaw. Kaya medyo may pag-alala ng konti, pero tuloy pa rin ang video-video. At ayan po ang aking mga kasama. 14 person kami guys. Yan, mga ano guys, mga senior ang kasama ko dito. At saka yung friend ko. Yan. Kaya na habang tumatakbo ang aming lantsa guys, tinitingnan namin ang dolphin. Kasi meron daw po diyang nagpapakita ng dolphins. Kaya habang tumatakbo, ipalinga-linga po kami. Nakatutok sa malayo kasi sabi daw kapag ka dumadaan daw po dito, meron pong tumatalo na dolphin, sumasayaw sa harapan ng lantsa namin, yung sinasakyan namin. Kaya lang hindi malinaw ang dagat guys. Pero okay naman po ang biyahe namin guys. At makakarating kami sa aming papupuntahan. At sana safe po ang aming paglalakbay sa aming pag-island hopping para makabalik po ng payapa. Ngayon guys, samahan niyo po ako sa aking explore dito po sa Tour Bohol. At ito nga po guys, ang una naming nilapagan ay ang Kalasagan Island. Kalasagan Islands daw po ito guys. At eto nga guys, oh, ang daming mga sasakyan para sa mga nag-island hopping po. Ang dami dito talaga, oh. Yan. Iikot ko kayo guys para makita nyo po yung mga paligid ng aming unang dinaungan. Ayan, ang una naming dinaungan ay ang Kalasagan Island.
Ang dami talaga guys ng nag-island hopping din oh. Kaya yung mga sasakyan guys na yan, mga nag-island hopping din po yan, mga nag-tour Bohol. At iyan guys, dito sa Kalasagan, ito yung mga paligid nila. Ang ganda, di ba guys? Tingnan mo, iikot ko kayo para makita nyo rin po ang aking pinuntahan. Ayan guys. Na, di ba guys? Super dami ng mga ano. Ito nga guys, oh. Iyan mga yan. Mga nag-island hopping din po yan, mga tao na yan. Yung mga nakapang-upo na yan dyan. Ayan. Mga tourist din po yan. Tulad namin. Ayan, mga kumain yan sila dyan guys. Kami guys, ayan. Dito, kainan kasi iyan guys, eh, mag-o-order kami guys. Mag-o-order po kami ng aming kakainin. Pero dadalhin na lang namin sa lansya namin kasi doon kami kakain sa Virgin Island. Virgin Island guys. Kaya nag-aantay kami ng aming order guys dito. At yung iba naman, ganun din. Hello. Hi guys. Hi ate. Yan po ang aming mga kasama po. Dalawa sa aming kasama. Ang iba kasi nagpaiwan po doon sa sasakyan. Naligo sila. Yan po ang mga kasama po namin sa pag-island hopping. Okay guys, salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo po.